Siya ang lalaking nilagyan ng balbas ng isang lalaking nagkukunwaring doktor lang pala. Siya si Matthew Vigier Latour, twenty-four years old na taga-France. Isa sa pinapangarap ni Matthew ay magkaroon nga ng balbas, pero ayun nga, hindi siya nagkakaroon ng balbas. Gustuhin man niyang magpa-opera pero hindi naman niya magawa dahil estudyante pa nga lang siya and wala naman siyang masyadong budget para magpagawa nito. Normally kasi sa may France, abot ng mahigit five hundred thousand pesos para sa isang beard surgery and hindi nga niya kaya yon, pero magbabago yung lahat nang may mahanap siyang mas mura. Nitong March two thousand twenty-four, pupunta si Matthew sa Istanbul, Turkey para makapagkita sa isang doktor na kakabitan daw siya ng balbas sa halagang one thousand three hundred euros or mahigit eighty-three thousand pesos lang. Malaking halaga pa rin naman yon pero mas mura kumpara mo sa five hundred thousand pesos, kaya naman tumuloy naman si Matthew. So ayun na nga, sumailalim na nga siya doon sa operasyon pero sa paggising niya, yung pinapangarap niyang balbas ay mauuwi sa bangungot. Napansin agad ni Matthew na tabi-tabi niya yung kinabit sa kanyang balbas at tumutubo nga to sa isang awkward at unnatural na angle. Hindi na rin tumutubo yung buhok niya sa may ulo kung saan kinuha yung mostly ng nilagay doon nga sa may para sa balbas niya. Dahil din sa operasyon, nasunog din ang ilang parte ng mukha ni Matthew na naging dahilan para mahirapan siyang makatulog. Dahil nga doon sa mga mali-mali na nangyari kay Matthew, dito niya naisipang mag-research doon sa doktor niya at dito nga niya malalaman na hindi pala to isang doktor, kundi isang real estate agent. Sa moment na yon, dito nga niya marirealize na kaya pala mali-mali at tabi-tabi nga yung kinabit sa kanyang balbas kasi hindi naman pala talaga marunong to. Dahil nga sa patong-patong na problema pinagdadaanan ni Matthew, like stress na nga siya sa mali-mali nga yung pagkakakabit ng balbas niya, niloko pa siya ng doktor niya, tapos may mga injuries pa siya mula doon sa surgery niya. Sobrang naapektuhan rin ito yung mental and psychological health ni Matthew. Pero mas lalala pa nga yung sitwasyon ni Matthew nang magpa-check up siya sa isang totoong doktor at sabihan siya nitong hindi na nga daw gagaling yung scalp niya dahil nga doon sa maling surgery na ginawa sa kanya. Nang marinig nga ni Matthew yung masamang balita na to, hindi niya kinayang tanggapin na magiging ganun yung itsura niya habang buhay. Kaya naman sa sobrang sakit at hirap na nararamdaman niya, tinapos na lang ni Matthew yung buhay niya. Ngayon, nag-iimbestiga naman yung mga pulis at nilalaban ng tatay ni Matthew na magkaroon ng hustisya para sa anak niya. Ayon sa kanya, sana hindi na daw ito maulit sa iba at sana pag-isipan muna ng mabuti at mag-research muna bago dumaan sa ganitong surgery. Dagdag pa ng tatay ni Matthew, if this testimony could prevent this from happening again and alert everyone, I think that would be a tribute to Matthew.